Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello A'TIN, talagang excited ang mga fans, lalo na ang mga fans ni Ken dahil uh, kakantahin niya ang kanyang pinakabago at uh, pinaka-relatable at catchy song na Kanako. Ito ay Bisaya or Cebuano na talaga namang marami ang makarelate at makakatch up. At uh, ito nga guys sa Dubai, Dubai Winter Carnival, dahil marami mga Bisaya doon, mga Cebuano, taga Mindanao na makarelate sa kanyang kantang Kanako. In English, for me, sa Tagalog, para sa akin. Talaga namang uh, excited ang lahat para makinig at uh, i-mesmerize ni Ken or Felip ang mga A'TINs o mga fans niya sa Dubai. Kaya congratulations in advance. At uh, unfortunately, hindi siya makagamit ng guitar. Live po ito at siguro rock version para sa kanyang performance sa Dubai Winter Carnival. Malapit na yan. I think bukas. Kinonfirm ni Felip na kakantahin niya at i-mesmerize niya ang mga fans niya sa Dubai sa kanyang pinakabagong kantang Kanako. At uh, unfortunately, hindi siya makayuse ng uh, guitar. Ito ay rock version siguro sa stage ng Winter Carnival.
Next naman, I have Felip.
Yes po.
Ayan, so I wanted to know ano yung ah, pasabog mo. Ayan, o aabangan ng mga fans mo naman dito sa U A E for tomorrow's concert.
Um, tomorrow is gonna be the first time I'll be performing Kanako live. So, yeah. <laughs> Thank you guys. Thank you. I, um, I think inaabangan nyo din siguro yun. Uh, um, gusto ko sana i-perform Kanako with my guitar, but sadly, unfortunately, I uh, won't be able to. But, yeah. Yeah, still, still, gagandahan ko for you guys.